Tingnan pa natin, mga kababayan, anong ginagawa nila dito.
Honorable Congressman Abante.
Di ba ginagawang katatawanan itong session or hearing nila? And yet again, palagi nilang sinasabi na re-respetuhin itong committee nila. Yun nga, kahit nga hindi nila ma-prove na nagsisinungaling, in fact, kino-contempt nga nila kasi feeling nila na nagsisinungaling lang yung tao, hindi binibigyan ng respeto yung committee nila. Kahit kino-contempt. And yet, ito ngayon, ginagawa nilang katatawanan. Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat at welcome po ulit dito sa ating YouTube channel, mga kababayan, Yutang Tabunon PH. And nandito naman po tayo para sa ating panibagong reaction videos, mga kababayan, para sa mga nangyayari sa ating bansa. At ito, mga kababayan, itong Quadcom. Ngayon, January 21, mga kababayan, bumalik na para sa kanilang unang session para sa ngayong taon, mga kababayan, 2025. At ang focus nila ngayon ay yun pa rin, EJK, POGO at saka illegal drugs. And for today's session, mga kababayan, January 21, ang focus nila ngayon talaga ay itong illegal drugs, mga kababayan. Pero, eto, mga kababayan, importante ito. Kung natatandaan nyo, Colonel Grijaldo, oh, nilaglag itong Quad Committee doon sa Senado. At ngayon, instead na yung topic nila ay illegal drugs, mga kababayan, eto, nako, ginawang pulutan si Colonel Grijaldo, mga kababayan, at oh, teka lang, oh, ginawang pulutan, pero nangyari, mga kababayan. Ngayon, i-explain natin, papakita natin, mga kababayan, kung paano binara ni Colonel Grijaldo itong Quad Committee, mga kababayan, na paulit-ulit lang yung linya niya, mga kababayan. Kung familiar kayo sa Art of War, mga kababayan, I think common itong principle ng Art of War. Defeat your enemy by fighting without fighting. Andito, mga kababayan, pinapakita ni Colonel Grijaldo na sa hindi niya paglaban dito sa Quad Committee members, mga kababayan, kinakain ang Quad Committee members ng kanilang sariling statements, mga kababayan.
Well, pinapalabas sa mainstream media, napakita nila dyan na ginigisa talaga si Colonel Grijaldo. Of course, yan naman talaga ang role ng mainstream media. Pinapakita nila yan. Pinapakita nila na palabas ng Quad-Committee na sinungaling si Colonel Grijaldo. Pinapakita ng media, mainstream media, na sinungaling siya. Yet again, mga kababayan, kung titignan ninyo yung kabuuhan, pag i-analyze ninyo, makikita ninyo na kahit anong gawin ng Quadcom, kung kahit anong gawin nila dyan kay Grijaldo, contempt nila yan ng contempt, transfer nila yan ng kung saan bilangguan, mga kababayan. Yet, itong Quad-Committee na ito, sila pa rin yung masisira. Ito, tingnan natin mga kababayan. So, may video tayo dito. Then, check natin mga kababayan. Speed up lang natin para kasi medyo mahaba-haba ito. Pero ano, cut-cut lang natin para ma-explain natin. Ito mga kababayan. So bago natin i-play ito mga kababayan, bago tayo mag-umpisa, paki-share, like ng video na ito mga kababayan para makita din ng iba. And then may pakisuyo po ako sa inyo mga kababayan na kung pwede, paki-subscribe ng channel natin para may maabot ko yung goal ko mga kababayan, na aabot sana tayo ng 1,000 subscribers ngayong 2025 mga kababayan. And sa lahat ng mga nag-subscribe, maraming salamat po sa inyo kasi malapit na po tayo aabot ng 900 mga kababayan. At yan po ay dahil sa inyo, suporta mga kababayan. At ito na nga mga kababayan, umpisahan na natin. Ito. Tingnan again, analyze natin itong mga pangyayari dito sa Quad-Committee mga kababayan, kung paano binara itong Quad-Committee, paano sinunog ng sariling mantika nang dahil dito sa hindi pagsagot ni Colonel Grijaldo mga kababayan. Ito, pakinggan natin.
We have a list of the members who wish to interpellate on the issues related to the extrajudicial killings, including, of course, the issue where Police Colonel Hector Grijaldo is involved, no? And with that, I would like to call on the first interpellator, Congresswoman Pammy Zamora. You have 10 minutes. You are now
Parang kilala ko yan mga kababayan. Yan, ay, of course, in fairness mga kababayan, maganda naman talaga yan. Pero naku, mamaya, babanatan natin yan.
Recognized.
Good afternoon, Mr. Chair. Good afternoon to my colleagues. Colonel Grijaldo, good afternoon po. Colonel
Hindi good ang afternoon yan, madam. Ilang araw nyo nang kinontempt yan. Hindi yan nakapag-celebrate ng Christmas at saka New Year sa kanyang family. Kasi kinulong nyo yan dyan, eh, nag-greet ka pa ng good morning.
Grijaldo, simulan ko lang po. Nung dati po kasi nag-a-attend ka naman dito, pero may time na
Mr. Chairman, point of
Tingnan mo, mga kababayan, di ba? Tingnan nyo. Ang sobrang bastos niyan. May nagsasalita, may nag-i-insert, mga kababayan. Diretso ah. Diretso. Kapag gagawin niya ng ibang resource person, of course, papagalitan niya. Yet, sa kanila, okay lang. Nako, kayo na bahala dyan, mga kababayan. Comment kayo dyan. Oh. Oh, parang na-shock nga itong si, sino ba to? Si Congressman Hororable Zamora. Oh.
Information lang po.
With the indulgence of Congresswoman Zamora, yes, what is the point of information?
Since the good gentle lady will be starting to ask Colonel Hector Grijaldo, this representation wish to inform this committee that we will be inhibiting ourselves. No?
Yes.
Together ourselves, not together with I think tayo, no, na to
Wow, inhibiting talaga. Oh, of course. Palakpakan naman, oh, inhibiting, oh, mag-i-inhibit talaga, mga
To ask question.
Question. And at the same time,
We can also be asked, no, by the members of this committee. Surely, meron tong involvement sa mga nangyari, no, for the resource person not attending our mga hearings. So, yun po, yun lamang po ang gusto ko natin ipaalam na we are willing to answer questions na ibabato rin po ng ating mga members of this committee. Maraming salamat po, Mr.
Thank you, Congressman.
Mga kababayan ha, again, tingnan ninyo. Nag-volunteer sila na magiging, let's say, again, sinabi dito ni Dan Fernandez na mag-inhibit sila bilang members ng committee, mga kababayan, at they will volunteer na magiging witnesses. Comment kayo dyan, mga kababayan, kung anong sa tingin niyo dito ang gusto nilang palalabasin, mga kababayan. Comment kayo dyan. Oh, hindi po muna ako magsasabi kung ano sa tingin ko dito. Mamaya, i-explain natin talaga kung ano yung pinapakita at pinapalabas nila dito, mga kababayan.
Fernandez. Yes, Congressman Abante.
I second the motion.
Okay, so we just would like to inform the members that you can also propound questions directed to our co-chairs of the committee in relation to the issue of EJK and in relation to the issue of Colonel Grijaldo's previous statement before this committee and before the Senate committee. So,
And Mr. Chairman, I will
Binigyan talaga nila ng oras, mga kababayan. Again, comment nyo dyan kung anong sa tingin nyo dito, kung ano sa tingin nyo dito, kung ang gusto nilang palalabasin dito sa pag-inhibit ni Dan Fernandez at ni Abante, mga kababayan, at nag-volunteer bilang witness. Again, comment kayo dyan. Tignan natin kung ano sa tingin nyo dito.
Willing to go down and to vacate our seat in here. So most likely, I will be sitting down.
May we ask you to please occupy the seats in front of the The chair, so Mr. Chairman, see you. Now,
You need to ask them to take their oath.
Before that, can we, Comsec, did Colonel Grijaldo take his oath in the previous hearings already? You already took your oath. So there's no need to administer the oath of Colonel Grijaldo. He has taken his oath in the previous hearing. So may we ask both co-chairs, Congressman Abante and Congressman Dan Fernandez, to occupy the seat in front of this table.
Mr. Chair,
Yes, Congressman Acop.
Point of clarification.
Yes, please proceed.
Since our two chairmen already moved that the questions should be asked from them, may we request that they also take the oath? And may I know whether we can cite them in contempt if they're found lying?
<laughs> Well, thank you, Congressman Acop.
Thank you, Mr. Chair.
Let me inform the
Di mga kababayan? Ano? Ano dyan? Oh, wala ba kayong napapansin, mga kababayan? Oh, ginawa nila ito katatawanan itong ginagawa nilang hearing. Kung natatandaan yung mga kababayan, ilang mga resource person na kahit mag-smirk lang, mag-smile, anong sasabihin ng mga Quad-Committee members, mga kababayan, doon sa resource person? Again, kung mag-smile lang ha, sumagot, mag-smile, or kung again, mag-facial expression na mag-smirk lang, ano, anong sinasabi ng mga Quad-Committee members? Of course, sinasabi na, oh, hindi nila ginagalang yung Congress or yung committee. Yan yung sinasabi nila. Pero again, mga kababayan, tignan nyo ito kung anong ginagawa nila dito sa kanilang sariling committee, mga kababayan. Diba? O, ginawa nilang comedy ito. O, tingnan ninyo. Pero ito, mga kababayan, ito yung worry ko eh. Ito yung worry. Kasi nga, ito si Wilkins Villanueva, sana lang hindi mangyari. Yan, kinatatakot. Kasi parang ganito yung nangyari kay Colonel Garma, mga kababayan. Kaya nga, nag-present ako sa isang video ko, mga kababayan, na patungkol dyan sa issue yung issue na binato nila dyan kay Wilkins Villanueva. Kasi ito, naka-contempt, and then ngayon, yung araw na ito, tinanggal yung contempt niya, nilift yung contempt niya. And then ito, nga mga kababayan, oh, di ba, nagpa-picture taking, nagpa-picture kay Abante, nagpa-picture kay Congressman Dan Fernandez. Naku, kinakabahan ako dito, mga kababayan. Sana lang hindi ito babaliktad, mga kababayan. Pero ako may tiwala ako kasi nga nag-vouch dito sina, ang daming nag-vouch dito na mga tao, sina Yogi Ruiz, ito mga general eh. Si Aaron Aquino, PDEA general din yan. Yung MMDA, dati yung si, nakalimutan ko pangalan. Nebreja, mga kababayan, sila yung nag-vouch dito kay General Wilkins Villanueva. Pero anyway, eto tingnan pa natin mga kababayan, anong ginagawa nila dito.
Honorable Congressman Abante
Di ba ginagawang katatawanan itong session or hearing nila? And yet again, palagi nilang sinasabi na re-respetuhin itong committee nila. Yun nga, kahit nga hindi nila ma-prove na nagsisinungaling, in fact, kino-contempt nga nila kasi feeling nila na nagsisinungaling lang yung tao, hindi binibigyan ng respeto yung committee nila. Kaya kino-contempt. And yet, ito ngayon, ginagawa nilang katatawanan. Kapag resource person, bawal. Ito, kapag sila, okay lang, mga kababayan. Di ba? Oh. Hindi pa nga nagsasalita dyan si Colonel Grijaldo, mga kababayan. And yet, ito nang pinapakita nila. Oh. Parang, oh, sabog na dito. Dito pa lang mga kababayan. Ha?
And Fernandez, that since you will be one of the resource persons in this hearing today, any member who find you not cooperative or evading questions from this representation and others, there is no prohibition under our rules that we cannot cite you in contempt. So let it be on record, Your Honors. Now, Are you comfortable in that?
Point of clarification. Yeah, yes, sir.
Okay.
Point of clarification.
Yes, what is
Tawa na lang nila mga kababayan, ginagawa nilang comedy ito.
May I be,
Again, anyway, sila yung mga congressman, o sabihin natin okay lang kasi sila yung congressman. Sila yung may hawak ng kapangyarihan dyan mga kababayan sa mga ginagawa nila. Pero again, natatandaan niyo sa mga previous hearings nila na mag-smile ka lang dyan.
May I be informed?
I think, Mr. Chair, sorry. I think the witness, the resource person now has to wait to be recognized.
I still have the floor. <laughs> Mr. Chairman,
Isa pa ito mga kababayan. Oh, ginagawa katatawanan. Anyway, yung Quad-Committee na talaga parang naging clown naman. Tinatawag na ng mga tao ito na clown eh kasi ito ang isa sa pinakamalaki at pinakamahal na joke ng buong bansa natin ngayon mga kababayan. Itong ginagawa ng Quadcom mga kababayan.
I was recognized, Mr. Chairman.
Okay.
<laughs> No, really, no joke. What this representation wanted to find out, kung what provision of the rules contain yung pong pag-take po ng oath ng member of this committee who wanted to be a part of the as a resource person.
Mr. Chairman.
Okay, I will wait, hold your horses, gentlemen. Let me ask Congressman Acop to answer that query of Congressman Dan Fernandez.
Mr. Chair, I think the two distinguished gentlemen were the ones who volunteered to become resource persons. We did not require them to become resource persons. And therefore, when they volunteered to become resource persons, then our rules regarding resource persons must apply. Thank you, Mr. Chair.
I agree, Mr. Chair.
I hope that is clear to the gentleman from Laguna. No further questions will be entertained by the chair.
Mr. Chair.
From you, but from Congressman Abante, yes.
May I request that if we will be cited in contempt, that I would be arrested in my own room, Mr. Chair. I confine my own room.
That is noted.
That's my request, Mr. Chair.
Thank you, Congressman Abante.
Oh, di ba mga kababayan, di ba? Oh. Anong pinapakita dito? Nagiging committee talaga ito. Pinagtatawanan yung kanilang sariling committee, mga kababayan. Tingnan nyo itong ginagawa nila. And yet, nagdi-demand ito sila ng respeto galing sa ibang tao. O, kahit sabihin nyo yun, at least naman, para light yung atmosphere. Bahala kayo dyan. Eh, dapat ganun din yung isipin niya mga members ng committee kapag mayroong resource person na nagsasalita, nagsasmile, nagsismirk, or paano po mga facial expressions na ginagawa nila. Kasi kapag nagsasmile ka or nagbibigay ka ng, oh, sinasabi nila, interpretation na joke, oh, magagalit yan. Iko-contempt ka niyan. Naku.
Comsec, please take note of the request of Congressman Abante and Congressman Fernandez. Yes, now we will now proceed.
So, So with the explanation of the Vice Chairperson, Romy Acop, this representation submit to the decision of this committee. Maraming salamat po.
Okay, thank you, Congressman Fernandez, for your...
May we have our oath now, Mr. Chair?
Makabawi na rin kami.
Ah, 'di ba? Oh, 'di ba? Naging <laughs> 'di ba? Okey lang kasi congressman kayo. Congressman kayo ang nasa kapangyarihan diyan. Okey lang yan mga okey na okey yan. Walang problema yan. Okey lang, pagpatuloy niyo. Comment kayo diyan mga kababayan kung ano sa tingin niyo dito, ha.
Okay, Comsec, please administer the oath of the two distinguished gentlemen, members of the honor of this 19th Congress.
Oh, 'di ba? Oh. Ito na, oh. Oh, of course, palakpakan naman. Yan, palakpakan naman, 'di ba? Naku, mga kababayan, ang tindi nito. Again, kapag resource person, naku, nagagalit. Kung sila okey lang talaga, okey, problema. Eto mga kababayan, pakinggan natin kung paano. Again, tignan nyo itong sitwasyon na ito mga kababayan, ha. Ikaw lang mag-isa. Pumunta ka sa kampo ng kalaban. Hinaharap mo yung ang daming kalaban mga kababayan. No? Bilangin nyo sila, yan yung mga kalaban ni Colonel Grijaldo. And yet, kahit anong gawin nila mga kababayan, ako, panis pa rin itong Quad-Committee members mga kababayan.